Sa short. Nakakatuwa. Itong social media, nakakalibang din siya. Nakakalibang siya na, kumbaga lang, pag naboboring ka, nalilibang ka na, magkakaroon ka ng mga views, ng mga ganon, bagong kaibigan, no? At the same time, kikita ka, no? Sa Facebook, sa YouTube. Ang ginagawa ko ngayon, kasi ang kitaan sa Reels at saka sa Short, halos pareho lang eh. Kinukumpara ko yung kita sa isang video ko sa Reels at isang video ko sa Short sa YouTube. Reels sa Facebook, Short sa YouTube. Kinukumpara ko siya, parehong views sa YouTube at saka kinukumpara ko, halos pareho lang. Tapos yung bilis din ng pagkakaroon ng viewers, halos pareho lang din ang Reels at saka yung YouTube. No, kaya pwede niyo gawin yan, yung YouTube. Kung may YouTube lang kayo, pwede niyo gawin yung ano, yung short lang. Kikita din siya kung malakas ang views. Si Kuya Joe ito ba? Ah, kabady. Oh. Kuya Joe Official. Ayan. Salamat, salamat, salamat. Rose, uy! Kumusta naman ni si Rose Maristela? <laughs> Kumusta naman ka, Rose Maristela? Uy, ang tagal na nitong si Rosemary. Kumusta ka na? <laughs> Namimiss ko na to ah. <laughs> Rosemary Stella. Kaibigan ko to eh. Yung, nung way back 2020 man si Rosemary Stella, no? 2021. <laughs> Kumusta ka naman? Oh. Ayan, kaibigan natin si Rosemary Stella. Kailang, parang may nag-call sa akin. Sino kaya ito nag-call sa akin? Dahil lang ha, i-ano ko lang tong i-hotspot ko muna tong isa ko para replyan natin. Nasabihin ko na nag-live ako. Yun. Sino kaya to? Nag-live ako. Ah, yung pinsan ko. Saudi. Ay, shout out kay yan, si Rosemary Stella ang naalala ko kay Rosemary Stella, yung panahon na mga live-live, nandun siya, no, sa kaibigan namin. <laughs> Wala na. Di ba, Rosemary Stella? Tapos yung nagbigay siya ng GoPro doon sa Bukana. Ayan.
Di ba? Rosemary Stella. At sa naka ano to, dati kung mag-live yan si Rosemary Stella, mag-live ko, mag-live yung mga kaibigan namin, nandun kami noon. No? Eh, kumusta naman ka? <laughs> Kumusta ka na? Rosemary Stella. No, at saka si, sino pa itong nandito? Yan sa mga silent viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, ha. Ayan, maraming salamat. At naway nasa maayos na kalagayan kayo dyan at i-guide kayo lagi sa ating Poong Maykapal, no, sa inyong mga ginagawa, no. Tayo lahat, no, sa ating mga ginagawa para mag-success ang ating mga plano. O, hindi man ngayon, hindi man madali, maring sa susunod, no. Ganun lang. Salamat na sa 17 viewers natin dyan. Maraming maraming salamat. Kanina nag-22, kaya maraming salamat. Yan. At siyempre magpapasalamat din ako, no. Uy! Rosemary Stella, kumusta, kumusta, kumusta? <laughs> Napapakumusta, no? Salamat, salamat, bay. Yan, si Rosemary Stella, no, ang ating kaibigan niya, Rosemary Stella. Nagbablog ka pa rin ngayon, bay? Parang hindi na ata ito nagbablog eh. Yan. Yan. Salamat kayo, bay. Salamat kayo, bay. Rosemary Stella. Ano ba yung ano doon?